Mahalaga para sa Barangay Bakakeng Central, Baguio City ang mga barangay health workers. Maliban kasi sa sila ang takbuhan ng ilang residente, sila rin ang nagsisilbing tulay sa pagbibigay serbisyo sa mga residenteng nangangailangan ng atensyong medikal.
Sila po yung kung kanino nakikipag-coordinate sa City Health para sa Operation Timbang, para sa um, yung giving of vitamins, vitamin A, yun, at saka yung sa mga B H W naman, sila po yung uh, naghahanap ng mga buntis, mga ganon sa barangay. Tapos sila po yung gumagawa ng mga reports. And actually, sila din po yung gumagawa ng spot map ng barangay.
Kaya ikinalungkot nila ang balitang higit eighty thousand barangay health workers sa buong bansa ang hindi na reappoint ng mga bagong halal na barangay official ayon sa Barangay Health Wellness Association Incorporation o B H W Party List. Inalmahan din ito ng Department of Health.
Ah, pa- bilang isang regional director, I will never forsake my B H Ws and the B N S. Ibig sabihin, patuloy at patuloy ko silang susuportahan bilang alagad namin, katuwang namin sa kalusugan. So yung uh, sinasabi nila ay, kumbaga sa akin ay opinion nila yon, kan yun ang kanilang uh, sinasabi. Pero sa akin, magiging katuwang pa rin namin sila. Kahit na hindi sila matawag na B H W pa rin in the future. Pero I'm sure kasi batas, meron namang Magna Carta tayo tungkol dyan, di ba? Ay sila ay katuwang pa rin namin at patuloy-patuloy pa rin namin sasanayin sila kung paano sila makakapagbigay ng serbisyo pangkalusugan sa ating mga komunidad.
Ayon din sa Department of Health, paglabag ito sa Joint Memorandum Circular Number twenty twenty-three dash zero zero one. Ito ay ang pagpoprotekta sa kapakanan at pagbibigay benepisyo sa mga barangay health workers sa buong bansa.
So kung tatanggalin natin sila at mag-conduct tayo ng panibagong training doon sa bagong batch ng B H W na papasok, malaki ang makukuha at makakaltas sa kaban ng bayan just to fund the training of new B H Ws. That's why susundan ko yung uh, mensahe ng ating regional director na sinusuportahan natin, no, yung ating mga barangay health workers uh, na manatili sa serbisyo dahil malaki po ang kanilang ambag at malaki na po ang naipuhunan ng gobyerno para po maging tuloy-tuloy na maging healthy po ang ating community.
Pero ang ilang barangay sa Baguio City hati ang opinyon sa reappointment ng barangay health workers.
Uh, it's actually it's very important, no? Uh, however, sila kasi ay meron silang duty sa loob ng health centers at duty nila sa barangay. So there are times na wala sila sa barangay. Uh, but uh, yung barangay nutrition scholar, they go around every day. Uh, mas mabigat nga yung trabaho eh, no? Eh, yung sa barangay health worker, importante din yan. Uh, kaya gusto namin i-evaluate muna ang performance nila, hindi yung blanket Na sasabihin na retain all.
Sa Baguio City, mayroong one hundred fifteen na active barangay health workers ayon sa City Health Service Office. Para ma-reappoint ang mga accredited na barangay health workers, kailangang dumaan muna ang mga ito sa evaluation ng barangay kung pasado ang mga ito o hindi. Naglabas na ng advisory ang D I L G Cordillera sa lahat ng barangay sa rehiyon na i-reappoint o i-retain ang mga barangay health workers na kaya pang magsilbi at magtrabaho para sa barangay. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.